Pagpapatato ng lalaki sa noo, scripted nga lang nga ba? Yan ngayon ang matinding pinagdedebatihan sa social media. Matapos ngang mag-viral ng husto at mapag-usapan ang food business na Taragis at netizen na si Ramil, isang padre de pamilya na sumeryoso sa tattoo challenge na isa lang palang April Fool's Day prank. Kung matatandaan, kahapon April two, personal nga na inabot ng Taragis Takoyaki shop owner na si Carl Kion ang one hundred thousand pesos na premyo kay Ramil. Ayon pa rito, wala umano siyang intensyon na maging perwisyo sa kapwa-tao. Ngunit nga sa hindi inaasahang pagkakataon, may anak pala na may espesyal na kondisyon. Ang netizen nga na nagpatattoo sa kanyang noo kaya nagawa niya ang bagay na yon. Hindi lang nga ang Taragis owner ang nagbigay ng pera kay Ramil dahil makikita nga rin sa social media na napakarami nga rin naawa dito at nagpaabot nga rin ng pinansyal na tulong, at maging ang sikat na C E O na si Rosmar ay tila hindi rin napigilan ng hindi mahabag, kaya nagsabi rin ito na tutulungan umano niya si Ramil. Ngunit sa kabila nga ng lahat, tila hindi pa nga tapos ang kontrobersiya sa pagitan ng business owner at ni Ramil sapagkat inaakusahan ngayon sila na scripted lamang umano ang lahat. Nagbigay nga rin ng pahayag ukol dito ang pambansang marites na si Xian Gaza at sinabing sayang lang umano ang galit ng mga netizens dahil publicity stunt lamang umano ang lahat. Isa namang netizen ang nagpost sa social media na binura umano ng Taragis ang kanyang komento. Sa Facebook post nga na nagngangalang Chona May, sinabi niya na duda umano siya dun sa lalaking nagpatato ng logo sa noo niya dahil kung makikita nga three thirty-six p m nang magpost umano sila ng kanilang April Fool's joke, habang four oh four naman tapos na agad yung pinatato ni Ramil at magaling na umano kaagad ito. Anya pa, baka parte lamang umano ito ng kanilang prank.
Hoy Taragis, ba't binura niyo comment ko? Sinabi ko lang naman na duda ako dun sa lalaking nagpatato ng logo niya sa noo niya. Eh sa totoo naman three thirty-six p m kayo nagpost ng April Fool's joke nyo. Tapos four oh four p m tapos na agad yung tattoo niya at magaling agad. Ay nako, mukhang nang-e-eme lang niyang si Taragis. Maniwala kayo sa akin. Baka parte pa rin ng prank nila yan. Siyempre pagka-post ng Taragis, hindi naman agad-agad mababasa ni Mang Ramil yan unless babad talaga siya sa SOCMED at nakalike sa page nyo. Tapos mula sa kanila, pupunta pa siya ng tattoo shop. Kakausapin pa niya yung tattoo artist. Siyempre gagawan muna ng sketch ng artist yan. Hindi naman rekta tatatuan siya agad. Tapos i-sterilize muna mga gamit, ire-ready mga kailangan, et cetera.
Saka pa lang siya uumpisahang tatuan. Baka nga doon pa lang lagpas thirty minutes na ang lumipas. Tas sa pic na pinost niya magaling agad. As in flat na flat. Pag bago ang tattoo dapat nakaumbok yung skin. Tas mamula-mula yung paligid nito. Matingkad din dapat yung kulay, haha. Basta medyo duda talaga ako.
Ngunit pagdating nga sa bagay na ito, tila hati naman ang opinyon ng mga netizens. May mga hindi nga naniniwala na scripted lamang ito. At sa mga tao namang naniniwala na scripted lamang ang lahat, tila ang labis na naloko umano ay ang mga taong tumulong kay Ramil. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. Yan ang trending!